Okay guys, pindutin nyo lang tong CapCut, add and new project. Then, hanap lang kayo ng photos pang background. Yan, pag napindot nyo na, then pindutin nyo yung overlay para mag-add ng videos. Ayan, kagaya ng ginawa ko dito. Then, resize lang. Then, pindutin nyo ulit yung overlay. Then, add nyo yung isang videos na gusto nyo isama sa isang frame. Ayan. Okay na. Then, yan, adjust adjust nyo lang. Hanggang sa pumantay. Ayan, okay na yan. Pag ganyan. Then, after nyan, okay guys, pala, kung gusto nyo pala na mas malaki pa dyan yung sa frame, punta lang kayo dun sa aspect ratio. Then, i-select nyo dun yung, may mga pagpipilian kayo doon na pwedeng gamitin. Mas malaki dyan sa frame. Turo ko yun sa next video guys. Ayan. Then, yan, nag-add lang ako dyan ng text. Kung gusto nyo, lagyan ko lang siya ng versus. Then, yun. Then, yan, okay na yan. Tinaas ko lang. Then, yun. Kayo nang bahala kung anong gusto nyo, font or kulay. Basta yan. Yan lang yun. Then, yun. Import nyo na. Yan. Thanks. Yun lang guys. Bye-bye.